Mapagpalang araw po sa lahat ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga S S S pensioners. Welcome po sa aking YouTube channel. Ngayong araw po na ito, ating tatalakayin kung meron bang pagbabago sa inyong pensyon sa darating na October twenty twenty-five. Dahil sa nakaraang S S S pension increase na naganap noong last September twenty twenty-five. Marami pong mga S S S pensioners ang nagtatanong sa ating comment section kung ang nakuha nilang increase noong September twenty twenty-five ay makukuha pa nila ang increase sa darating na pension release sa October. Pareho din ang dagdag na makukuha ninyo sa October hanggang sa August twenty twenty-six. October twenty twenty-five hanggang August twenty twenty-six, ang dagdag na nakuha ninyo noong September twenty twenty-five ay kapareho din po. Mag-iiba lang yan po sa September twenty twenty-six dahil may panibagong dagdag na naman na magaganap sa inyong pensyon. Halimbawa po, ang pensyon ninyo na nakuha noong September twenty twenty-five ay four thousand four hundred. So yung four thousand, yan po ang dating nyong pensyon. Since nagkaroon po kayo ng ten percent increase, so four hundred po ang increase. So from October twenty twenty-five hanggang August twenty twenty-six, ang pension po ninyo ay four thousand four hundred. Ngayon po sa mga nagtatanong kung ano po ang schedule ng pension release sa darating na October twenty twenty-five. Yung mga old pensioners na po, alam na po ito. Pero po para po sa mga bagong pensioners, pwede po ninyong ipagpatuloy ang video na ito. Para po sa mga pensioners na may date of contingency na one to fifteen, ang kanila pong crediting date ng pag-release ng kanilang pension ay sa October one, twenty twenty-five. Since wala pong holiday sa araw na iyon, so regular po ang releasing date. Para naman po sa mga second batch pensioners na may date of contingency na, na sixteen hanggang sa huling araw ng buwan, ang inyo pong crediting date ng October twenty twenty-five pension ay sa October sixteen. Natapat din po siya sa regular releasing date. Ngayon po, pag sinabi natin yung mga first batch, kukunin po nila ang kanilang pension ng October one. Samantala, ang second batch ay October sixteen. Pero kukunin po ninyo ito, titignan po ninyo sa A T M ng four P M onwards. Kasi po, yan po talaga ang releasing date at time. Pero may mga bangko pa rin po na, na nagre-release ng mas maaga.
kaysa sa inaasahan. Like for example, October sixteen po ang releasing date, October fifteen pa lang, nandun na po ang pensyon. Meron naman po mga S S S pensioners, kahit sinabi natin ang official releasing date ng S S S ay October one, October sixteen, pero hindi po nila natatanggap kasi po nakadepende sa inyong disbursing bank o yung mga bangko ninyo. Hindi po natin alam, meron silang technical issue na nangyari sa kanilang system, kaya po nalilate. O kahit anuman pong issue na nakakaantala sa pag-release ng inyong pensyon. Meron naman din pong mga pensioners na hindi na nila nakukuha, napakahaba na ng panahon o napaka marami na pong days o araw ang lumipas, hindi pa nila nare-receive ang kanilang pensyon. Ang unang-unang dahilan po, kagaya po ng nag-comment sa akin, ang dahilan po ay hindi siya nag-comply ng A C O P. So pumunta po siya sa S S S mismo. Yun nga po ang lumitaw, hindi siya nag-comply ng A C O P. So, kaya po sa mga S S S pensioners, please po mag-comply po kayo ng A C O P para hindi talaga maantala ang inyong pensyon. Yan po kasi ang pinaka-reason ng mga S S S pensioners kung bakit hindi nila nakukuha ang kanilang regular monthly pension. Marami din pong nagtatanong sa ating comment section, Ma'am, kailan po ba ang ating date of contingency? Po alam eh. Ang date of contingency po ay nakabase sa inyong retirement, kung ano yung date niya, kung kailan kayo talagang nag-retire, date of disability, kung kailan kayo nagkaroon ng kapansanan. Sa mga survivor naman po, date of death po. Like for example, ang inyong date of retirement ay March one to fifteen po ay magiging first batch pensioners. Dahil ang mga first batch pensioner, ang kanilang date of contingency ay one to fifteen. Kung naman po ang inyong date of retirement, date of disability, date of, date of death ay March sixteen to thirty to thirty or thirty-one, kayo po ay magiging second batch pensioner dahil ang mga second batch pensioner ay may date of contingency na sixteen to thirty or thirty-one po. So sana po maliwanag na po sa mga bagong S S S pensioners at sa mga old pensioners naman, tuloy-tuloy po ang inyong pensyon na dagdag hanggang sa August twenty twenty-six. Magigiba lang po yan, September twenty twenty-six, dahil magkakaroon po ng panibagong pagtaas ng inyong pensyon. Yung second tranche po, ibibigay na ni S S S. Sana po sa lahat ng mga pensioners na S S S, sana po naliwanagan po kayo. Uh, ito lamang po ang ating information sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.